Good morning, guys. Ito po yung aking dalawang apo. Yung isa, good morning! Sabi, good morning, guys! Hindi sila, ayan po yung kapatid ko, hindi sila nakapasok ngayon kasi itong kuya kasi nilagnat. Kahapon maghapon siya, akala namin bababa. Pagdating madaling araw, nag-chill na naman, nilalagnat. Eh, may exam pa naman. Mamaya na lang. Dali, kaway kayo sa hello po!
Hello po.
<laughs> Yung aking sister. Kantahan mo sila, Kiel. Sabi, hello mga kaibigan. Kumusta po kayo?
Okay lang po.
<laughs> Ayain niyo silang kumain. Kain po tayo. Ano ba yung breakfast mo, baby?
Skyflakes at saka ay, gatas po.
Okay po. Ito pong dalawang ito ay alaga namin. O, manawagan na kayo sa mama at papa nyo. O, dali, lapit na. O, wag mo idik. <laughs>
Manawagan ka na
O, manawagan na kayong dalawa sa mama at papa nyo, dali.
Manawagan ka na sa nanay at tatay mo.
Sige na, manawagan na kayo. Sabi nyo, ma, pa, miss na po namin kayo.
Ma, miss na namin po kayo.
Nag-work po kasi sa ang mga magulang ng maito sa Manila, kaya ito po ay napakadalang magsipangita sa amin pong mga lola ito naka-stay, lalo po dito sa, ayan, nagtakip ang lola, nahiya ang lola. Ayan po ang lola, ang naku, mahal na mahal po yan ang lola, kulang na lang sa kanya lumabas kasi isang buwan pa lang po siya na ang nag-alaga. Maulang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Grabe po ang lakas ng ulan ngayong araw na ito. Ako po'y naghihintay matapos yung nilalabhan ko sa washing machine tapos isasampay ko kasi inuunti-unti ko lang po kasi mahirap magpatuyo gawa po ng maulan.
Tumunog na po.
Ayan, sa kesame ko po siya. Ayan po, sa kesame. Ang kesame po namin ay may design na mabulaklak ng mga sinampay. Na dryer naman na po yan kaya mabilis matuyo. Oo, yung init lang na kusa ng loob ng bahay tsaka yung circulations ng hangin ng electric fan, yun po nakakapagpatuyo sa kanya. Ano ba yung inaalmusal mo, baby?
Butter coconut daw.
At saka?
Tubig.
Ikaw?
Milo at saka Skyflakes.
Ayaw mo ng ano, Kiel? Ayaw mo ng milk?
Nauna na yung milk eh.
Ah, nauna na yung milk. Kaya pala water na lang. Uubusin ha, hindi magsasayang baby ha. Ayan po ang po kuya at ang bunso. Inuubo. Galing po ang una-unang naglagnat at ubo itong bunso. Ngayon itong panganay. Kami na lang pong nagbibigay ng pagmamahal sa sobrang busy ng magulang para sila ay masuportahan.
Kantahan mo sila. Dali. Guys, kain po tayo. Mag-iingat po kayo.
Kain po tayo. Guys, kumain po tayo. Mag-ingat po kayo.
Kung kayo po ay lalabas, magdala po kayo ng payong or kapote.
Yung lalabas po kayo, magdadala kayo ng payong at saka kamote.
<laughs> Tumingin ka dito. Anong kamote? Kapote.
Kapote.
Oo. Or mag-jacket po kayo para di po kayo mabasa.
Mag-jacket po kayo para hindi po kayo mabasa.
Kapote.
Ha? Kapote.
Kapote.
Ayan po.
Kamote.
Apat na taon pa lang po yun, yung bunso. At ang panganay po ay 8 taon. Ang sumunod po ay 6 na taon. Kaya lang yung 6 years old po nasa kabilang lola kasi may babae po yun. Medyo mahirap. Busy po kasi kaya medyo nahirapan kami mag-alaga lahat.
Yung pagka
Kaya kinuha lang po namin yung kuya, medyo marunong at ang bunso. Pero nandito po nakaraan, napasok lang po kasi. Sabi mo, hindi po ako nakapasok, so sorry po.
hindi po ako nakapasok sa
O baka mapanood ni teacher, sabi mo, teacher, bukas na lang po ako bawi. Pero magre-review po ako ngayon.
i-review po ako din dito po mamaya
Mamaya. At magpapagaling.
at magpapagaling bukas na po ako papasok po.
Papasok. Galingan mo mag-review ha.
Opo.
Para ano. Kasi may next week ilang araw kayong walang pasok ha.
Opo.
At magpahinga ka rin, patulugin mo mamaya na pagtanghali after para makabawi yung katawan.
Opo.
Yummy, Kiel. Delicious. Delicious.
Opo.
<laughs> Hindi siya makapagsalita sa kain. <laughs> Sige guys. At ako po ay magsasampay na, patapos na po yung sinalang ko sa washing machine. At mamaya-maya pupunta na rin ako ng tindahan pagkaligo. Yan. Ayan po, search muna ako sa FB. Ayan po, mamaya-maya po ako ay mag-ready na, magsasampay. Sige po, thank you. Bye-bye na. Baby, Kiel, Zion. Bye-bye po.
Bye-bye po.
Ayan, isang magandang umaga po ulit. Be safe po everyone. Take care po. And God bless us all. Thank you so much po. I love you guys.